Ang profile video po natin ngayong araw ng Sabado ay dito po sa Wholesale Ong and Mayan Fresh Vegetable. Mga Baguio po to, mga legit na gulay Baguio. Pag sinabi natin legit na gulay Baguio, talagang galing po to ng Baguio, hindi po sa Nueva Vizcaya. Ayan, o. Tanungin po natin si Madam sa mga presyo ng kanyang mga gulay. Good morning po, Madam Mayan. Maya Mayan, itatanong ko lang po yung mga asking price ng ating mga gulay Baguio. Di ba po? Talagang galing po to ng Baguio kaya ng La Trinidad, di ba? Yan. Okay na po ba yung supply ng mga gulay Baguio natin ngayon?
Okay naman po.
Okay. Ma'am, magkano na po yung repolyo natin?
630 po.
Ay na, pag talagang legit na repolyo, kitang-kita mo naman sa kanyang texture, pati sa kanyang tinga. So, 630. Bali, 63 per kilo.
Opo.
Oh. Eh, yung ano natin, ganitong ano natin, bell, 250, 25.
250 po.
Eh, yung beans natin, madam?
250 po kilo.
Oh, 255, oh, 255, I mean, 250, 255, tama. Ito ano natin beans, nabubulol tuloy ako.
120 po.
120 per kilo. Yan. Nabubulol ako dito. Madam, yung sayote po natin.
450 po.
40, 450, 45 per kilo. Ayan. Ito, patatas na malalaki.
80 po.
80. Medyo mahal ngayon yung patatas natin. Eh. Meron din po tayong carrots. Sa carrots po,
120 po kilo.
120 per kilo. Yung mga ibang gulay Baguio natin, wala pa, no? Katulad ng mga broccoli.
Wala pa po.
Wala pa po. Yun, okay. Yung pipino po natin berde.
50 po kilo.
50. Madam Mayan, ilang taon na po ba kayo dito sa, ano, sa Kadora?
Sa Kadora po?
Oh, biglang sa Kadora dito sa Bagsakan. Ngayon pa lang ba nito?
Opo, ito pa lang.
Ah, nito lang paglipat natin dito.
Opo.
Bali, months pa lang, ano.
Opo.
Diyan, nagsimula tayo dito.
Kasi po, panggabi talaga ako.
Okay.
8 years na kami nagtitinda.
Ah, bali, 8 years na tayo, ano.
Pero panggabi po.
Oo, 8 years na, yan. Ay, idol, good morning po mga kagulay natin. Yan, mga kagulay natin yan.
450.
Ano, dito po, pag naghanap sila talaga ng ano, ng legit na gulay Baguio, dito nagpupunta yung mga kagulay natin. Yan. May anong barangay po kayo dito sa Cabanatuan?
Taga-Aliaga po.
Ah, taga-Aliaga pala si Madam Mayan. Maraming salamat po, Madam Mayan. Yan, kung kailangan nyo ng talagang legit na gulay Baguio, andi dito lang po sa bandang dulo siya, sa bandang exit. Yan po. At makikita nyo po yung kanyang karatula. Yan. Ong and Mayan. Salamat po, Madam.
Isang magandang araw po dyan sa ating lahat, mga ka-farmers, mga kapalengke. Welcome again sa ating YouTube channel, Dante V po, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kaibigan kasama, Dante Viernes po, Dante V, ang Mr. Palengke po ng lungsod ng Cabanatuan City. Ngayon po ay August 12, araw po ng Sabado, araw na naman po ng pagtatanong natin ng mga asking price ng mga gulay na dumadating o bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang lungsod ng Cabanatuan City, Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako magtanong ng mga asking price ng mga gulay na dumadating po dito sa ating baksakan. At bago po yan, please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Kung bago pa lang po tayo sa ating channel, pwede nyo rin pong i-like o i-share ang ating video para maging updated po tayo araw-araw sa presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Kaya tara let's, samahan niyo na po mag-update. Andito po tayo kay Sir Jemar. Sir Jemar, magkano yung ano natin ngayon? Patolang palitpik?
400 po.
O, 40 per kilo, 400 per bundle. Eh, yung okra natin ngayon?
Okra 30, 25.
30, 25. Eh, yung pipinong bakla natin? 15, 150. Yan, meron din ano doon, patolang kinis. Sir Jemar, magkano yung patolang kinis natin? 50. Yan, okay. Salamat! Dito po tayo sa pwesto ni Ate Baby. Tanong natin ang kanyang mga siling sinigang. Excuse me, sir. Good morning, Ate Baby ko maganda.
Hey, good morning.
Ang dami mong gulay, ah. Ate Baby, magkano ngayon yung ano natin, siling panigang?
Eh, 190 asking ko rito.
Wow, medyo bumaba nga kung 190, ano.
Eh, hindi naman siya yung first class.
Ano to, segunda to?
Kahapon, 2-2 yung alis ko ng first class.
Ay, yung first class, yung good na good, 2-2. Ay, yung segunda, 180.
190, hindi naman ito yung segunda.
190.
Malaki pa rin to. Kaya lang, hindi pa ito yung maliit.
Oh. Okay. Eh, yung ano natin ngayon, siling Taiwan.
2.5 ako nagbenta.
Oh, tumaas na rin. Marami nagkakahapon, 2-3 nga eh.
2.3 nga kahapon.
Oh, kahapon ano.
2.5 naman ngayon.
Eh, yung upo natin, balag ba yan?
Balag na maganda yan.
Magkano yung balag natin ngayon, upo?
Eh, 350 asking.
350 ang asking. Eh, anong sitaw to, Ate Baby?
Wala kang
Ngayon, ang haba nga oh. Magkano ngayon Bulacan natin? Ang ganda.
Eh, sabi ko eh, 120. Alam bumibili.
Oh, 120. Asking price po yan na yung sinasabi ni Ate Baby. Eh, yung patola po natin ano, 450.
450.
4, yan. Eh, Ate Baby, anong talong to?
Mucho.
Magkano yung mucho?
800.
800. Yan. Maraming salamat, Ate Baby ko. Yan, pumunta po kayo dito sa pwesto ni Ate Baby. Napakaraming gulay araw-araw. Nasa gitna lang po yung kanyang pwesto. Dito kay Kuya Reynaldo. Kuya Ray, magkano ngayon itong kalabasa mong Sophia kalabasa? 30. Eh sa papaya na, ang dami, ang daming Sophia. Saan ba galing Sophia mo? Ang dami. Ah, tingnan niyo yung mga kalabasa ng Bimbo na Sophia, kagaganda, oh. Oh. Eh yung santol natin, 12. Ah, medyo bumaba. Nung nakaraan, 150. 15. Eh yung papaya, 12. Yan. Maraming salamat. Masipag tong dalawang to. Here we are again sa pwesto po ni Madam Analu sa ating magandang kaibigan sa Kadora. Tanong po natin yung kanyang luya. Madam Analu, magkano na ngayon luya natin? 40, ah, medyo bumaba, no? Eh yung ganito natin yung dilaw, 45. O, mas mahal pala itong dilaw, 45. Meron din siyang, ayun, sampalok, 1,000. Ayan. Eh, yung puso natin tinda, 20, bali 200. Sabayan, ano? Eh, yung galyang natin,
35 po bumaba din.
35 bumaba, yan. Gumaganda yata si Madam Ana Lu araw-araw. Medyo laki ng ano, pagbabago, ah. Ibang-iba ka na talaga, Madam Ana Lu. <laughs> Maraming salamat po. Si Sir, busy-busy, oh. Bumiyahin ba? Hindi. Dito sa tabi ni Ana Lu, kay Susan tayo. Madam Susan, magkano na po yung suprema mong kalabasa?
20 po.
O, 20. Yan, pumipirmis na sa 20. Yan.
Big medium, 20.
O, big medium daw, 20. Salamat po, madam. Salamat din po, sir. Madam Maris, magkano ito ngayong talong natin ganitong bilog?
20.
70. Itong okra natin, 25, 30. Maraming salamat, my friends. Isa sa masipag, magandang sakadora ng bagsakan. Yan. Wala nang iba. Kay Maris tayo. <laughs> Ere, may nakita akong pipinong puti. Napakaganda ng pipinong puti ni Sir. Oh. Sir, magkano ngayon yung pipinong puti natin?
Magkano ang asking? 2, 2, 8, 28. Kaganda, kakinis. So, sa bagay, pipino mo, kay kakinis. Para yung jowa mong makinis. Yan, gano'n sana. Ano ang mais to? Dilaw? Magkano yung dilaw natin ngayon? Ah? Ah? 180? Okay, wala tayong puti. Okay, salamat. Ito, tanungin po natin yung maglalabong dito sa bandang dulo. Baka hindi nyo napupuntahan itong pwesto nito. Sa bandang dulo po, malapit po sa exit. Andi dito po itong mga naglalabong. Sir, magkano na yung labong natin ngayon? Asking price. Oh, bumaba na. Dati nasa ano na eh, no? Oh, ngayon naging 150, 170 ang asking price. Madam, ano to? Taiwan Sea ba to? Magkano? Parehang Taiwan Sea yan? Ito Taiwan Sea. Magkano po yung Taiwan Sea? 55 per kilo. Ito pong local na Taiwan Sea. Ah, pareho din, oh. Eh, pag maliliit po, yung ganito, 350, yan. 550 malaki. Ah, ito naman, anong tawag dito? Medium. 500, yan po. Maraming salamat po, Madam Maganda. Dito po, alamin po natin yung mga presyo ng ating sibuyas na pula, puti, super white na bawang at kanso. Good morning po, Madam. Madam, tanong ko lang po, magkano na po yung mga sibuyas natin na ganyang kalalaki?
950.
950. Bali, good na good po yan, ano? Yan, oh. Ilang kilos? 10 kilos. Eh, yung medyo maliit po dyan.
1, 2 po.
Ayun, ayun ba yung maliit? 1, 2. 1, 2. Eh, yung ano po natin ngayon, yung puti po natin. Itong ano natin, China to? 930. Ilang kilo po to? 10? Ah, 9. Oh, 930, 9 kilos lang. Wala daw siyang local. Ito pong super white natin ngayong bawang.
Ito po, super white, 680.
680. Ilang kilo po to? 6.5.
6.5.
Oh, eh, yung kanso po natin.
640.
640, yan.
6.5.
6.5. Maraming salamat po, madam.
Ito po, salamat.
Okay. Yan, tanong natin dito sa pogi kong kaibigan na masipag. Yung presyo po ng kanilang mga, ito, itong siling Taiwan. Sir, magkano ng siling Taiwan natin? Balita ko medyo tumaas eh, no? Ayan, 2.5. Kahapon mataas na ngayon. Pagdating pa ng mga Berman, tataas lalo yan, no? Magiging, limo. Oh, ay, talagang umabot ng gano'n. <laughs> Ano yan, ginto yan. Eh. Hindi yan, dapat hindi red, eh. Dapat gold na ano, eh, no? Oh. Eh, yung ano natin, yung siling panigang. Ha? 1.7.
Ayun, 1.7 maliliit. Yung malaki. Mahal din alam ko ito eh. O yan, ay mababa pa nga eh. Meron 2.3 kahapon yata eh. 2.4 eh. O yun. Yung siling panigang. Eh ano nga pala ito? Segunda, magkano yung segunda natin? 45. Maraming salamat po. Yung kung natatandaan niyo po yung presyo ni Madam Ila noon, nasa gilid sila. Ngayon, andito na po sila sa gitna. Ano? Pag nakita niyo po yung punong yan, bandang kaliwa lang po. Ayan na po ang presyo nila ngayon. Dito sa ating bagong bagsakan ng mga gulay. Salamat! Kung kailangan niyo po ng maganda, good na good na okra. Dito po yan kay Sir Alfred, asawa, nag-iisang asawa ni Madam Osang. <laughs> Ayan po. Sir Alfred, magkano na po yung okra natin ngayon? Asking price. 25. Mukhang di pa dumadating yung ibang gulay mo. Parating pa lang. Yan. Ito po si Ate Christy. Isang sakadora natin maganda. Oo. Walang kakupas-kupas na kagandahan yan. Oo. Dito kay Sito, sa tabi ni Osang, merong ano, sinibuyas. <laughs> Oh, sinibuyas, magkano sinibuyas mo ngayon, ano?
80 po.
80. Eh, yung sampalok mong ganitong malalaki.
1,000 asking.
1,000 ang asking, medyo bumaba na ang sampalok.
Kuya Dante, abay.
Napagabi na naman po ako sa aking kaibigan. Nangiti na naman ako dahil nakita ko yung mga magaganda niyang kamatis. Ayan, oh. May malalaki naman po ngayong kamatis.
Biyahe ka?
Meron din medium, oh. Tanong po natin yung presyo ng kanyang mga kamatis.
Meron tayong kamatis, biyahe ka ba?
Antayin po natin, may kausap pa po.
Ah?
Good morning, Madam Ella.
Good morning, magandang umaga.
Yo. Pero mas gusto ko talaga sa iyo yung ano, mas gusto ko yung kulay berde sa iyo.
<laughs>
Mas bagay sa iyo yung berde kaysa sa ayan.
Okay na yan.
Kala ko pwede kamatis niya.
Ah, <laughs> magkano ngayon tong kamatis na malalaki?
65.
65. Ano yan? Nueva Vizcaya, no?
Nueva Vizcaya.
Ito ma medium.
Yung medium 50, small 35.
50, 50 medium. Yung small 35. Tignan niyo naman tong kanyang kamatis. Tapos, napakaganda. Itapat mo sa kanyang pisngi. Ayan, oh. Parehong pareho, di ba? Oh, di ba?
Baby,
Oh, eh, ano natin yan eh, boss natin eh.
Huwag niyo kakalimutan si Kuya Mr.
Yung ano natin,
Palengke, ha?
magkano ito sinibuyas natin?
Dito po, 35.
35.
35, yan.
85 sa big.
Anong barangay ka dito?
Bantog.
Bantog, yan. Mga ano natin yan, subscriber natin from Bantog.
Kasi ano?
Siyempre, yung best friend ko dito, si Miss B. Yan. 120.
So, 180.
Puso, 180.
Kuya,
Luya, 55. Good morning, Sir Dennis. Ano ba masasabi natin sa kapitbahay natin?
Sa YouTube ni
Medyo pag siya po kinocover ko, nagte-trending tayo eh. Yan. Oh. Marami pong kaibigan yan.
Iba yung
Maraming kaibigan. Di ba tatakbo ng kapitana yan?
Eh, tatakbo yata eh sa year 2032.
Tagal, tagal naman nun, sir. <laughs> Salamat, sir. Tagal. Dito po tayo sa kaibigan natin si Sir John John ng Santa Rosa. Sir John John, anong talong to?
Natitira dyan eh. Tatlong bante, kuha na yung dalawa eh.
Anong klaseng talong to, Sir John John?
700.
700, anong talong yan?
Ah, ano yan, mucho yan. Medyo kasama lang yan.
Mucho. Etong ganito natin, ano, siling, ano, talbos.
Mura lang yan, 80 lang yan.
18. Kaya kaganda.
500.
Yan. Eh, yung pipinong bakla mo?
500 talaga. Ano yan? 160, 150.
Oh, 15, 150. Eh, yung okra mo?
Okra ko.
Okra, magkano?
Okra ko. Sabi niya, 30 eh. Sabi ng babae na, picturean mo nga. Ayan, ayan, ayun, oh, ganda na.
Ay, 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 ay.
Ayan, oh.
Eh, ano ba sitaw yun?
Ha?
Ano sitaw yan?
Bulacan yan.
Bulacan, magkano?
60 lang yan.
60. Yan. Salamat, Sir John John Napogi. Dito sa pwesto ni Ate Ini, kadadating lang ng bonitong ampalaya. Ate Ini, saan galing mga bonito mo? Kagaganda, oh.
Po, Bongabong po.
Bongabong. Magkano ngayon yung asking o yung hinihingi natin turing dito?
100 po.
100 per kilo. Ate Ine, karaniwan nakikita kong sibuyas na puti sa iba. Ano eh, China, ito local yan sa atin.
Opo, opo.
Galing Bongabong. Magkano ngayon isang ano niyan?
Galing po Rizal. Ang benta po namin, 950.
950. Bali, oh, 10 kilos po yan. Oh. Yan. Ito po si Ate Ini. Kagaganda ng bonito ni Ate Ini. Oh. Salamat, Ate Ini. Dito sa nag-iisang tindera ng bayabas sa Baksakan, si Madam Monet. Madam Monet, magkano na po yung kilo ng anong bayabas natin ngayon?
45.
45, 40. Yan. Medyo bumaba na siya, ano? O, nung mga nakaraan, naging 55 pa, 50, ano? Ngayon, 45, 40 na lang. Ito, andito po tayo ulit kay Madam Cheryl. Eh, sir!
Benta kita ulit, kasi mabenta kita.
Oh, yeah. Kamusta na, sir, yung ano natin, suki natin magsisibuyas?
Pamain na lang po.
<laughs> <laughs> Magkano ba yung tawad?
For only 700 pesos.
<laughs> O, 700, 700. O, meron na ganito, 800 na. May mataas pa, 800. Oh. Madam, speaking of munggo, magkano na po itong kintab natin ng munggo?
1.8 po.
180, 1.8 po yung munggo na labo. Yung kintab po.
Ay, labo. To 150.
Yan, namamali ano? Labo to 150. Eh, yung ano, yung kintab, 1.8.
Tab 1.8.
Yan ah. Eh, yung mga, sige.
Ako mag-interview ako. Pwede ba maging vlogger mo naman?
Sige, sir. Ikaw na, sir, magtanong. Oh, sir. Kinukunan natin. Sige, sir. <laughs> Ano ba, sir, tatanong nyo? <laughs> Ayun, ayan si sir.
Ano ka, Lester?
Okay. Sir, magkano yung ganyan sibuyas natin na mga ganyan kalalaki?
1.2 po.
1, 2.
1.320 yung 3-1.
Ay, pag maliliit pala, mas mahal, no? 1, 320. Yung malaki na konti dyan, didos. 1, 2. Eh, yung puti po natin.
980.
980. Eh, yung model po natin na ano ngayon? May jowa na po ba yan?
Wala pa yan. Ay, meron naman.
Wala. Oo, oh, meron na yan. Ganyan-ganyan lang yan eh. Maraming salamat po ulit, Madam Cheryl. Isang maputing sakadora dito sa ating baksakan. Maputi na, maganda pa, mabait pa, mapagbigay pa. Ay, good morning, sir. Ito ulit, kamusta na, sir? Mamimili ba ulit kayo ng gulay?
Saka nagbebenta po, nagtinda, nagbiyahe kami.
Ano ba? Ayan nga pala. Ano ba yung dala natin gulay?
Papaya at saka Taiwan ulit.
Oh, yung Taiwan ngayon, sir, mahal ano? Yan, oh. Nagginto na naman. Pagdating pa ng Berman yan. Sir, batiin po natin yung mga ano natin.
Shout out sa mga biyahero ng Guimba, gulay ng Guimba.
Oh, ayan, taga-Guimba yan, oh.
Guimba Talugtog.
Oh, ayan. Sir, ano yung ano, dalawang beses kayo sa isang linggo dito, di ba? Anong ano yung anong araw?
Every 5 days, sir, biyahe ko.
Okay. Salamat, sir. Nakita na naman tayo. Okay. Kagaganda ng ampalaya. Bano yan ang ano to, ampalaya? Magkano nga yung mistisa natin? 110. Dito kay Sir Esmond, tanong natin yung kalamansi. Oh. Sir Esmond, magkano yung good na kalamansi natin ngayon?
Okay po sa ganda, yung magaganda, 600, 550, yung
Ang baba, mababa pa rin ano. 600, 550. Eh, yung lagi ay. <laughs> Pinamimigay na lang 100. Ayan, lagi ay 100 ano. Napakamura ng kamatis ngayon. Salamat. Yan, dito tayo kay Ate Unso. Ang dami niyang pipinong ano, puti. Ate Unso, magkano ngayon pipinong puti natin? 20. Asking price 20. Eh, yung ganitong patola? 40. Eh, anong talong to?
Anong talong ba to? Ah, Prolifica na segunda. Ah, primera. Magkano to?
Ayan ang akin namin, 60, pero wala pang tawad.
Oh, 60 ang ano, wala pang ano tawad. Oh. Eh, ano yun? Anong sitaw yun?
Ito, verde, ito.
Oh.
Yun, 55.
Ano ba yun? Bulacan White magkano? 65. Eh, dito? 70. Ano ba to? Mega? Mega. Ayan. Ayan, Luy. Nakabalot niya. <laughs> Maraming salamat, Ate Bunso.
Bunso, 1939.
Ito, may sitaw dito. Bossing, anong sitaw to?
Mega po.
Mega. Magkano nga yung mega natin?
Turing po ako dyan, 90.
90 ang turing, you know? Kagandang lalaki ng Sakadoro. Kapogi na. Ito, napakadaming pechay at saka mustasa. Madam, magkano na yung ano natin pechay ngayon? 90 sa mustasa. Oh, parehong 90. Maraming salamat po. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update natin ng mga gulay po dito sa ating Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my FB page channel, Palengke ng Sangitan. At ganun din po ang ating YouTube channel. Subscribe po natin, Dante V, Mr. Palengke. Pwede rin po natin i-like, i-share ang ating mga video para po updated po tayo sa lahat ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating bagsakan araw-araw. Ingat po kayo. See you again tomorrow. God bless us all. Bye-bye.